Okay, tanong ni Marites Tagaka. Kung three days lang po ang itatagal ng bread, need pa po bang gumamit ng anti-amag?
Yes po, kailangan. Uh, kailangan talaga kung gusto niyo pang mapalawig ang uh, buhay ng inyong tinapay, ano, uh, sa, kahit na uh, six to seven days, two weeks or one month, pipili lang po kayo ng ating mga anti-amag dyan. Mag-research lamang po kayo uh, para uh, makapili kayo kung anong uh, bagay sa inyo at gaano ba katagal ang inyong gusto. Kasi ang ating tinapay, totoo naman talaga yan, ano, sa ating tinapay, mag-observe po kayo within three days, halos pa four days, five days, nagkakaroon na siya ng mga mga mold, ano, meron na yan. Lalo pa pag ang luto mo dyan eh alanganin or walang swelo ang ilalim, ay talaga namang makikita mo kaagad yung difference. Oo, la, tapos hinahawakan pa natin yung uh, kamay natin, hindi totally malinis, hindi natin alam or wala tayong ginagamit na gloves. Talaga po namang walang duda, mag-uunahan kaagad yung amag sa ating tinapay. Basta uh, nagdi-deliver po kayo or mas, mass production or mismo nagdi-display kayo dyan sa ating uh, estante, sa ating uh, pwesto, mas maganda na kung gusto niyo mapalawag, mapalawig, maglagay po kayo. Pero sa akin na-observe kasi ano, sa mga tinapay sa estante, uh, within three days, dapat na talaga mapalitan na din or madagdagan para mauna siyang mabenta. Kasi pag gusto nyong patagalin ang tinapay dyan sa inyong estante or sa inyong nakabalot dyan, mas maganda na pag-isipan mo kung paano nyo mapabilis na mabenta para bago ng bago araw-araw. Ganun lang, wag nating uh, basta tinapay kasi nag-iba talagang texture niyan araw-araw sa paglipas ng araw, ano, nag-iiba. Unlike pag bagong hango natin at lahat ng gusto mo nandun na sa klasa lambot ng tinapay. Pero pag once umabot na ng uh, two to three days, lalo pa pag yung timpla natin medyo matigas, ay talagang maninigas na yan lalo. O, at uh, yung iba naman na walang swelo, uh, nag-umpisa ng amagin uh, ng ating uh, tinapay. Kaya gumamit tayo ng anti-amag. Pipili lang po tayo ng anti-amag na inyong uh, gusto, kung gaano katagal, kung uh, gusto mo ba uh, one week lang, meron naman yung mapipili natin. Basta huwag natin kalimutang mag-research para makasiguro tayo at tingnan natin mga feedback at mga reviews ng uh, product ng ating binibili para may guide na rin tayo if ever na tayong gagamit. Okay? Follow for more.